Ako ang una, ako ang unang babalasa sa mga baraha, makaisa ay umaasa. Sinong kulang sa hasa, sino sa atin dalubhasa? Sa flow mong pinakita, ikaw nagmumukhang Bisaya. Yan ba ang patama na pinagmamalaki? Ang boses mong pambata, Pilipina palaki. Hindi ka matindi at hindi ka mabangis. Sisikat lang ang grupo nyo kapag ikaw ay umalis. Ang batok mo ay naglangis, kaya ito nangingitim. Ibaba na ang balot bago sumapit ang dilim. At isa ka magaling sa paggawa ng mga kwento. Ekspertong paspasado sa pagtakbo ay veterano. Paano ka naman nanalo kung mga banat mo'y palyado? Kahit isa walang tumama kasi di ka asintado. Isa kang tarantado para sa amin maghamon. Kahit ako lang mag-isa kaya kita na ibaon.
Di ko alam kung ba't pumatol sa mga walang sinabi. Minsan masarap din palang umapak sa tae. Wala eh, di ba kayo ang una nagpahaging? Kung gusto na umangat, maglambitin kayo sa baging. Hindi yung puro pahangin, dapat meron din patunay. Anghel na walang pakpak, demonyo na bali ang sungay. Pag mata ko ay namungay, tumatala sa akin dila. Lumalaban to ng patas hanggat kapit ang bandila. Laban kapit ay kandila na tila nagluluksa. Pagsisisihan nyo kung bakit ito ang napili na paksa, na hindi naman akma sa tulad nyo mga ulul. Pakinggan muna boses nyo bago magparatang ng bulol. Mga mahilig tumahol pero hindi makakagat. Kami ang siyang sagot sa tanong ng unang pamagat. Bagamat ngayon ay alam nyo na kung sino ang mahusay, kung sino ang eksperto at kung sino ang matibay.
Sa mga kataga na aking binalibag, kala nyo ba na wala kami? Ito na natiling matatag. Malapiloto naglayag, bata sundalo ang hangad. Mababagsak sa patag ang mga bobong walang kamandag. Anong mananatili kitang biyag? E sa kakatawa nga halos kami maganda iyak. Mga paa nyo na tinapak sa laro kami bibita. Kahit ilang part ang ilabas nyo kami hindi nyo matitinag. At hindi makakapay na pagpatuloy nyo pa na ang balak nyo sa amin na kami inyong matsupa. Di ba gay prince? Plaka palang halatang ikay bakla. Mga salitang pambeki lang ang iyong pinapandigma. At may bakla pang bumangka, pangalan niya ay Mister Gay. Sagot ko na ang makeup mo kapag sumali ka ng Miss Gay. At ito na ang huling play, pero di magtatapos ang lahi ng mga bakla hanggat hindi kayo ubos.